Eto na, so goodbye mga kapatid sa numero fifty-one.
fifty-one!
Hoy!
fifty-one!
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 Number fifty-one!
Mukhang maraming kaibigan to, nagsigawan ng tao.
Number
Alam mo, hula ko, pagbalik ko dyan, mabubunot fifty-two. Hula ko lang, ha?
Ako, Tita Joey, kinakabahan ako sa mga ganyan mo, ha?
Oo, hindi. Magkakasunod yan.
Parang ninenervous na ako, ha?
Binata. Oh, oh, oh,
Oh, oh, yeah, la, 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 la.
Pillow fight.
Pillow fight!
Ganyan din kasaya, mananalo.
Oh,
Mas malala pa dyan, mas naghahakis.
Ate! Ate, pangalan po.
Hindi, hindi. Taas mo na para makita yung mukha.
Pangalan po.
Sa umaga po, Bien Escalante. Sa gabi po, Diane Escalante.
Diane. Dennis sa umaga.
Opo.
Bakit dalawa ang pangalan?
Dala po.
Ah, ba't dalawa pangalan nyo?
L G B T po.
Ayan. Saan po kayo nakatira?
Dito lang po.
Pwede ba tayo magpunta?
Bakit? Bakit?
Ba't
Malayo ba?
Pwede po, dahil
Parang napaagang agad sa inyo ng vampira, ha?
Pwede po tayo pumunta?
May dalawang ipin na nakapatong dito, eh.
Iyak na yan.
Ah, punta po tayo sa bahay nyo. Let's go! Sugod!
Sugod!
Kung kaunlaran ng siyang hangarin, magsama-samang tangkilikin. Si Jose Manalo ang piliin, dito sa halalan na darating.
Galing, oh.
Ibang si Mayor Jose Manalo, bawat sabihin ginagawa, lalo sa paglilingkod
Shout out, mga Dabarkads.
Barangay Bagong Barrio.
Mayor Jose Manalo ang siyang number one.
Number one!
Number one!
Sa katungkulan, malinis at laging tapat kailanman.
Tao
Wala, friend. Walang tao.
Wala,
Wala, wala.
Smile muna, friend.
Mga paniki.
Yeah.
Kanino, kanino aso yan? Kanino aso yan? Kanino aso yan?
Saan po?
Kan oh, okay. Kanino aso yan?
Yung, ah, okay lang po. Basta itabi lang po muna natin yung aso. Makakapasok po kami dyan. Sige po. Ate Dayan.
Ate, ilan po aso nyo? Ilan po sila?
Ilan yan?
Sampu?
Ilan? Sampu?
Isa lang.
Ilan tayo? Paano yan?
Pero kanina, pagpasok pa lang namin dito, sumisigaw yung mga kapitbahay na deserve mo yan, deserve mo yan. Sabi ng mga kapitbahay.
Opo.
Ayan. Narinig mo rin?
Opo.
Malakas ang pandinig mo, ha? Malamang chismoso ka. Narinig mo eh.
Halatang.
Binulong lang sa akin eh.
Ayan. Sa restroom muna siya. Pakitali mo na rin, ate. Oo, kasi yung mga kasama ko takot.
Wala ba siyang ano? Dyan?
Lalo ako talaga.
Ako baka marunong magbukas ng pinto yan, ha?
Bagong panganak daw.
Mayor!
Oh.
Anyari, Mayor?
Naku, makakalabas yan. Ayan na nga, lumalabas na, lumalabas na.
Oo, oo, oo.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Kagatin mo yung dila sa loob. Ganun yun.
Asan ba yung aso?
Ayan, oh, pasok tayo.
Mayor, pasok tayo, Mayor.
Tayo muna natin matali. Eh, kayo, baka kayo'y matakot sa aso.
Okay lang, Mayor. Pasok na tayo.
Halika na.
Sige, pasok tayo.
Una po kayo.
Nasa labas pa.
O, tamo, mauna ako.
Sumisigaw pa.
Galit na galit yung aso niya.
Mayor, okay na. Pasok na po tayo.
Alam mo, pamilya rin mukha niya. Parang umaalalay siya sa isang Isang artista nung araw.
Wala ba kayong kasama dito?
Nakatali na. Ayan, okay.
Tanong- tanungin natin.
Sige, halika na.
Sige. Dahan-dahan.
Ayan, isarado pa natin mabuti, ha?
Da Oy!
Ayan.
Mayor! Mayor! Mayor!
Oh!
Oh!
Nalaglag yung sliding door.
Sige na, sige na.
Sige, sige, sige.
Folding door eh.
Ayan. Eto po, eto yung bahay niya.
Saan nakatira?
Sige, pasok po tayo.
Bilisan mo, Chope!
Opo. Dito ka na lang, dito ka na lang.
Dito ka, dito ka.
Dito na lang tayo. Ano yung kwarto mo? Eto, sala.
Pa parang laman siya ng studio nung araw.
Upo po tayo.
Parang naka-standby lagi.
Alamin mo mamaya, Mayor.
Halika, pasok, Brad.
Kakasya ba kayo sa loob, Mayor?
Pamilya rin mukha eh.
Ito po, medyo, medyo kasya naman po. Pero yung bahay niya po talaga, bossing, hindi natin iisipin na talagang bahay po ito.
Opo.
Sino?
Opo, parang pinagtagpi-tagpi lang. Sino po ang kasama niyo rito?
Kapatid ko pong lalaki, mas nakakatanda po sa akin.
Matagal na po kayo nakatira rito?
Opo.
Ilang years na? Ilang years?
Ano, from, from nineteen, kasi naligaw ako dito, nineteen eighty, dito na po talaga kami.
Paano pong naligaw? Napunta?
O, napunta kasi galing po ako ng Mindanao.
Mindanao.
Ah, paano po kayo napunta rito? Ba't kayo napunta rito?
Dito na po ako pinag-aral ng tatay ko.
Ang mga magulang niyo po nasan?
Namahinga na po sila pareho.
Namahinga na po.
Ulila na po kayo.
Opo.
Tapos, ito pong bahay nito, sa inyo po ba ito?
Po, po.
Sa inyo itong bahay na to?
Uh, award po sa amin ng N H A.
Award po sa inyo, hindi niyo na po napaayos.
Opo, kasi bigla na po, na ano na po ito, na, na ano ng bagyo.
Ah. Sira, pa, paano pa pag umuulan? Mukhang...
Kapag
Paano ka natutulog dito?
Opo. Kaya paano basa nga yung mga higaan ko sa, sa kasalukuyan.
Ano po ang hanap buhay ninyo?
The hairdresser po ako. Pero service, service.
Dati po,
Kayo po ba yung dumistambay sa mga pelikula dati o mga ano?
hindi Po, hindi po.
Hindi kayo nasama, ala-alalay.
Nag-aalalay ba kayo sa artista dati?
Hindi po.
Tapos kayo po, wala kayo naging boyfriend kasi ganda-ganda mo.
Ano?
Oo, ang mistisa, no?
Sa ngayon po, wala po. Wala
Sa dati.
Dati.
Dati po yung kabataan, pero sa ngayon po, wala na.
Ngayon naman po, ano naman pong hanap buhay ninyo?
Ganun pa rin po, naggugupit, na basta sa buhok.
Paano?
Ay, bakit? Ba't ba iyak nang iyak si
Sige,
Saan po kayo nag
ate?
Natutulog.
naggugupit?
Ba't umaalulong?
Dito po sa barangay
May nararamdaman ba siya?
House.
Bossing, na parang nagsa ano lang siya, umiikot ka lang, may nagpapagupit.
Service lang po.
Opo, ba't ka umiiyak, ate?
Hindi ko naman kasi po akalain eh.
Ah, Mayor.
Ayan yung hinigaan. Hindi, ayan, mapapakita natin. Ayan, ayan, ayan.
Check natin, check natin.
Ayan yung loob ng kabahayan niya.
Patingin.
Ayan yung pinakakwarto nila, bossing.
Opo.
Mag-isa lang ba sila?
Hindi na kami makapasok doon sa loob. May kasama siya yung mas nakakatandang kapatid niya.
Mm.
Asan po yung kapatid niyo ngayon?
May ginagawa po yata. Nasa labas lang po
Ano po? Mabuti po ba yung ginagawa niya o masama?
Mabuti po.
Mabuti, mabuti yung ginagawa niya.
Mabuti, Mayor.
Okay yan, okay yan. Mabuti yung ginagawa.
Paano- Paano ba kayo nagluluto?
Ah, yung kapatid ko po, di, naku, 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 naku,
Naku, natuluan, natuluan.
Sige lang, sige lang.
Natuluan. Huwag niyo masyadong galawin ito.
Ano, ah, kung nagluluto kami, meron po ako kalandi bomba doon. Pero bihira lang po ako nagluto kasi nga ako lang naman mag... Kanya-kanya po kami doon ng kapatid ko.
Bakit hindi po? Ay, tumutulo. Tumutulo yung camera, natutuluan. <laughs> Mag-abono tayo.
Pasensya na po.
Ah, kasi parang trapal-trapal mga ganun na.
Oo nga eh.
Parang tent.
Oo, nilagyan lang nila ng mga ano, plastic. Tapos yung mga plastic na rin, eh, butas-butas na rin.
Ah. Um,
Mayor, paano ho yan pag masama ang panahon? Paano, hindi ba?
Eh, talaga raw pati yung higaan nila, basa na. Pag bumabagyo po, dito pa rin kayo nag-stay.
Lumilikas po kami, lalo pa pag malakas ang ulan. Yan lang po yung ilaw.
Ito na yung pinakailaw nila.
Flashlight?
Ito na yung ilaw nila. Ayan na.
Ah.
Oh. Yan na yung pinakailaw nila.
Sige. Ito, ito bigay ko sa'yo. Ito, sa ulo ko. Sa'yo na, ilaw na to. Sa'yo na yan. Yan.
May ilaw ba yan?
Ilaw yarn. Opo, may ilaw yarn.
May ilaw, may ilaw yan. Bigay ni Zombie.
Nanginginig po ako eh.
Oo nga, napapansin namin. Oh, inom ka muna, inom ka muna.
Sige, sige, lahat.
Wag, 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 Mayor.
Ang dami naman yan, Mayor!
Hindi, hindi. Eh, eh, na, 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 natataranta ako, natataranta ako. Patawarin niyo ako, natataranta ako.
Oo, eh, kasi iyak na iyak si ate.
Iyak na iyak eh, bossing.
Opo.
Baka nakaapakan mo, Mayor.
Ha? Hindi, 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 hindi.
Tapos,
Ate, wala ba kayong planong lumipat? Ngayong nanalo ka, may plano ka pa bang pagawa ito? O maghahanap na lang kayo na ibebenta nyo to? Hahanap kayo ng mas ma- okay na titirahan ninyo?
Ipapagawa po, pang kasalukuyan kasi po, sampu po kami maghahati-hati dito.
Sampu pa?
Sampu kayo dito?
Yes, yes po.
Bakit?
Pero ang titulo po, sino nakapangalan?
Sa nanay ko pa po.
Paano yan kung papayag ba yung sampu? Kasi siyempre pag binenta mo yan o inano mo, yung kailangan sampu, pipirma yan.
Oo nga po eh. Kaya kasalukuyan, papa, kahit papaano, papaayos po ng konti, saka pag, pag, pagdesisyonan namin magkapatid.
Papayag ka ba kung sakasakaling manalo ko, bibiling ko to, gagawin kong stadium. Okay sa'yo?
Wow. Bo, pwede din po.
Kaya ni Mayor yan. Kayang-kaya ni Mayor yan.
Mayor ah, sinabi niyo yan.
Oo. Oo, oo. Pag nanalo ko, ha? Pag nanalo, ha?
Pag nanalo.
Opo.
Pag nanalo, pag nanalo.
Pag nanalo, siyempre.
Mananalo po kayo niyan.
Okay.
Nanginginig po ako.
Oo nga, nararamdaman ko nga sobrang ginig mo eh.
Oh.
Ano pa yung pangarap mo sa buhay mula nung natira kayo dito sa ganito?
Eh,
Napakahirap ng kalagayan ninyo.
Hindi ko po, hindi ko po alam eh.
No, kahit ako.
Mm-mm, hindi ko po alam. Kasi unexpected po talaga na mabubunot po ako ngayon. Hindi ko po,
Pero ito, iniling mo ba to?
hiniling ko po sa kanya kaninang umaga. Na kahit man lang consolation ba, ay kahit doon sa five K, pwede na po.
no.
Kahit doon sa nabunot lang.
Mm.
Mm-hmm.
Eh, mabuti naman ah.
Mahirap po mag, mag-expect ng mataas, tapos
Okay.
Mm-mm.
Oh, para mawala yung
hindi rin naman maibigay sa'yo.
Tama naman yun, no?
nginig ni... Ano ba pangalan niya? Dennis? Dennis.
Nanginginig eh.
Ah,
Dayan po, Dayan.
Dennis.
Dayan.
Diane. Ah, Dayan. Ah, Dennis
Dennis.
Pa, po.
Dayan.
Maingat siya, Mayor.
Para mawala yung nginig mo, bigyan natin siya ng regalo.
Hmm?
Eto na.
Tama!
Ito na.
Tama, Bossing! Ito na po ang regalo.
Tama.
May regalo kang Hanabishi Appliances.
Hanabishi Appliances.
Appliances.
Meron kang ceramic cooker.
At eto, hindi mo ilalagay sa taas. Sa ground to. Ground pan.
Tama.
Yan.
At meron kang digital air fryer.
Yan ang Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay, more than thirty years na po. Nako, subok na subok na yan eh.
Bossing!
Bossing! Dadagdagan pa natin, Ate Dennis. Ay, Ate Dennis. Kuya Dayan, ano ba yan? five thousand pesos mula sa T N T.
T N T.
May energy pa ba kayo, mga Mars? Baka chismising out ka lang. Mag-new T N T F B Plus, chat fifty, fifty na. fifty pesos lang. May seven days to all F B apps para buhay na buhay ang chika. Kaya mag-load na ka, tropa!
Mag-load na. Dagdagan pa natin ang regalo mo, ana. Meron ka pa regalo galing sa Fungisol.
Fungisol.
Para sa kati-kati sa balat o problema sa balat dulot ng fungi, i-Fungisol
I-Fungisol mo.
I-Fungisol mo.
mo! Mabibili sa pinakamalapit na butika.
At dagdagan pa natin another five thousand pa rin. Grocery items galing ito sa Pure
Pure
Pure Gold!
Gold.
Gold.
Sa Pure Gold tayo!
Para sa mura, kompleto at maraming pagpipiliang grocery, pambahay man o pangnegosyo, sa Pure Gold.
Always panalo! Another, at another five thousand pa rin at gift pack mula naman ito sa Mister Donut!
Sarap sulit ulitin ang isnakatutuwang moments with
Mister Donut! At may regalo ka pa na, naku, ito, ito. Magaling to, napakaganda nito. Sulit T V powered by T V five!
Wow! Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang E A T at ibang shows sa T V five. Walang monthly fees, seven hundred eighty pesos lang. Kaya Dabarkads, bili na sa selected leading malls, Sulit T V official stores online at Sulit T V partners nationwide. Para sa mga nandyan sa studio, available din po ito sa ground floor Signal Experience Center. Diyan po, malapit yan sa, sa T V five studio.
Diyan na yun.
Baba na po kayo.
Nandiyan na, bababa na sila. Congrats.
Maraming salamat po sa, uh, sa E A T at sa T V J, sa Channel five. Maraming salamat po. God bless us all po.
Mag-iingat ka, ha?
Opo.
Alam namin kung gaano kahirap.
Dagdagan pa natin regalo. Oo, dagdagan pa natin at uh, sabi nga ng mga kapitbahay, eh, deserve. Eto,
Deserve niya po.
Deserve.
Tanggapin mo pa, Diane, ang sixty thousand pesos.
sixty thousand pesos!
Congrats po.
Hawakan mo.
Sampung libo, dalawamput libo, tatlumput libo, apatnaput libo, limamput libo, at animput libo!
sixty thousand pesos!
Thank you po. Thank you po ulit.
Sana ingatan mo.